Kanina pa kita hinanap, nandito ka lang pala. Bakit ka malungkot? Ba't nandito ka?
Kasi pinapagalitan mo ako eh.
Kaya naman ako nagalit kasi sinabihan kita na huwag kang ano, huwag ka munang maglaro. Tapusin mo muna yung ginawa mo. Hindi mo pa niligpit yung higaan natin. Oh. Siyempre, magagalit talaga si Papa. At saka pinagsabihan naman kita eh. Pinagsabihan lang naman kita, hindi naman talaga ako nagagalit.
Pa, sorry pa, sorry na pa. Hindi ko na uulitin.
O, huwag mo nang ulitin yun ha. Pag halimbawa nagagalit si Papa, manghingi ka agad ng sorry. Huwag yung ano, huwag yung kung saan-saan ka pumupunta. Kanina pa kita hinahanap. Okay sana kung ano na ngayon, maliwanag pa na, igabi na eh. O tingnan mo nga oh. Tingnan mo, oh, delikado pa naman yung lugar na to. Tingnan mo, nakita mo yan? Delikado yung lugar na yan oh. Yung bahay na yan, walang nakatira. Oh, gabi na. Mabuti may nakakita sa'yo. Tinanong ko kung saan ka. Ang sabi ni Totoy, nandito ka daw, dito ka daw pumupunta. Huwag ka nang magtampo kaagad, ha? Balik ka rito, lapit, be. Magkiss si Papa, be, dali, dali. Huwag ka nang magtampo kaagad, ha? Dali, dali, be. Magkiss si Papa, be, dali.
Wala na ako. Papa, Papa, wait lang.
I love you, te. I love you, te.
Wait lang.
Ano?
Mainit.
Ha? May lagnat ka ba? Hindi, hindi naman. Hindi naman eh.
Meron na.
Huwag ka nang magtampo. Huwag mo nang uulitin, ha?
Opo. Gusto ko sana laruan eh. Bira ko nga gagamitin.
Kanina pa kita hinahanap eh. Sa sunod, huwag mo nang ulitin yun, ha?
Opo.
Hindi mo nang ulitin yun, ha? Maghingi ka lang ni Papa ng sorry pag halimbawa may mali kang nagawa, ha? Pero yun lang naman ang ginawa mong ano, hindi natapos eh. Ha?
Opo.
Nagtampo siya guys, nagtampo. <laughs> Matampuhin to eh.
Gusto ko laruan eh.
Matampuhin.